Ngayong araw ga, tuturuan ko kayong gumawa ng siomai. Siomai, yung totoong siomai, hindi yung siomai siomai na tigda dos. Although nagbenta ako ng siomai uh, dos dos. Two dollars, sobrang mahal kasi sobrang sarap nito. Unang-una, ang siomai, hindi ang giniling. Ang siomai, hinihiwa. Kaya kailangan hasain nyo yung kutsilyo nyo. Tapos yung baboy, may taba, may laman. Hiwain yung maliliit. Tapos babad nyo sa tubig. Yun yung first part. Lahat ng masasarap na pagkain, nasa preparasyon. Ngayon, kaya daw siya binababad ay para mawala yung lasa ng baboy. Yan. Kaya sinabi ko sa inyo na hasain nyo yung kutsilyo nyo. Kasi sobrang uh, matrabaho to. Lalo na kung ano, mapurol yung kutsilyo nyo. Uh, lesson learned na sa akin yan. Kasi dati naggawa ko ng ano, ganto. Purol yung kutsilyo na. Para ako nagbubulin. Ah, magbababad din kayo ng hipon. Kaya magbababad ng hipon kasi para mawala yung yung lansa. Kung ano man yun. Sa babad nyo lang yan. Yung mga isang araw, babad nyo. <coughs> Gulat na lang, lumalangoy na ulit yan. Yung taba, kaya kailangan ng taba. Isipin nyo yung, alam nyo ba yung Xiaolong Bao? Taba yun eh. So isipin mo na lang, yung siomai mo, may ganung flavor. May ganyan flavor, may taba. Apakasarap. Sabi nila ang ratio daw is seventy thirty. Pero kung hindi kayo mahilig ay ganyan, eighty twenty. Yan. Kaya pag giniling, hindi nyo kontrolado. Ah, balatan na natin tong hipon. Tapos babad ulit natin sa tubig. Yan. Tapos linisin nyo. Ito, optional lang to. Hindi, ako, kaya ako to nililinis kasi may video. Yan. Pero kung wala, okay na yan. Oh. Ito, hiwain nyo rin. Sa wakas, after two hours, tapos na maghiwa. Para na tayo nagsisig. Parang sisig nga naman to. Kaso hilaw. Ayan, gagawa na tayo ng pang-marinades. Dalawang kutsarang uh, cornstarch. Tantiameter. Ever popular tantiameter. Kalahating kutsarang baking soda. Tapos limang kutsarang asukal. Joke lang, matamis yun. Isang kutsaritang asin, white pepper. Pero itim siya, so black pepper. Isang kutsarang toyo, maano na tayo, liquid. Ba't dalawang kutsara yon? Kasi tingin ko kulang isang kutsara eh. Tapos uh, dalawang kutsarang uh, oyster sauce. Tapos chicken stock. At dahil alam kong wala ka rin chili, eh, chicken stock katulad ko, magtunaw ka na lang ng ano, siguro mga one fourth yan. one fourth na chicken cubes. Tunawin mo na sa tubig. Yun na yun. O, edi may chicken stock na tayo.
Ayan. So ito, mga dalawang kutsara daw. Sabi nung uh, Chinese temple. Pero dahil hindi tayo umaasa sa mga sukat-sukat na yan, uh, tatloyin natin. Ay, natapon. <laughs> Ayan, ito na yung pang marinade natin. Tapos ay, sunod na yung pinakamahalagang parte. Ayan, so ang pinakamahalagang parte ay salain. Salain lahat. Ito, tuyo. Kailangan tuyong, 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 tuyo. Kung kailangan tuwalyahin mo, tuwatwalyahin mo. Kitchen towel. Okay. Ayan o, kitchen towel. Pag tissue kasi ginamit nyo, nako, yung tissue sasama dyan sa karne. Hirapan lang kayo. Kailangan tuyong-tuyo. Ang dahilan ay dahil, alam nyo yung pag nag-steam kayo, tapos pag steam nyo eh, magugulat na lang kayo, nakabuka na yung ano, para kayo may meatball na nakapatong sa wrapper. Nagsasag. Kaya pinaghalo na natin. Sayang yun. Tapos, pagkatapos natin siya tuyuin, babasain natin siya. Tapos, marinate natin ito mga isang oras. Tawag talaga dito, siumai. Siumai. Siumai na. <laughs> Dahil wala tayo pang food cover, plastic labo. Ulitin natin. Para kayo, pakiramdam ko na, same purpose lang to eh. Ito, gawa lang kayo ng bilog. Takpan nyo. Tapos yung pinantakip nyo, yun yung lalagyan nyo ng filling. Ewan ko kung ilang kilo yun. Hindi ko naman tinitimbang eh. Tansyameter is the key. Uh, forty-nine, fifty-one. fifty-one nagawa natin. Natin ah. Boom! Grabe man ba? Parang binondo. Ang bawang. Yan natin to. Oh, panis. Tikman na lang natin. O, titikman na natin guys yung luto ko ah. Alam ko namang masarap to eh. Kaso for the sake of, tikman ko na to.
Iinitin na ni Mami ate mo. Ah, makain ka na. Gugutom ka na, ha? Gugutom
Try mo na to.
Ano, how was it?
Basta.
Sarap.
Up na. Tanggal pagod niya eh. Oh, wala pang ginawa yan.
<laughs> Ang sarap na sa ano?
Ganon kasarap yung luto ko. Tanggal pagod mo kahit wala kang ginagawa.